Asahan na ng mga mamimili sa Metro Manila ang mas mababang presyo ng inangkat na premium rice sa mga susunod na araw dahil sa pagpapatupad ng 45 pesos na maximum suggested retail price o MSRP sa kada kilo ng bigas. Hindi pa dama ang mas murang imported rice sa ilang tindahan sa Mega Q Mart sa Quezon City dahil inuubos pa ang natitirang supply. Pero siniguro ng mga manininda na susunod sila sa price ceiling pagdating ng bagong stocks. Anila, may binibenta na rin naman silang mas abot kayang local rice.
Nung pag-ikot namin dati, ang tataas ng mga presyo ng bigas. Now it's really gone down to may 40 na, 45. Tapos yung dating 58, wala na pong 58. So talagang ang laki ng binaba ng presyo ng bigas. So the DA at saka the DTI, we continue to enforce at saka monitor yung mga presyo ng bigas sa ano, all over the country.
Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., maaari pang ibaba ng 3 piso ang MSRP. Pero baka abutin pa ito ng 2 buwan bago posibleng maipatupad dahil isinasagawa pa lamang ang 45 pesos sa presyuhan para na rin protektahan ang mga magsasaka ngayong anihan. Samantala, kakausapin muli ng Agriculture Department ang mga stakeholders sa pork industry dahil sa hindi pagsunod sa 230 pesos na farm gate price ng baboy. Ayon sa ahensya, nag-uugat ang mataas na presyo sa mga biyahero, slaughterhouse at hog farms, kaya hirap mapababa ng retailers ang price tag sa MSRP. Giit ni Laurel, gagawin na rin nila ang mas mahigpit na pagpapatupad ng tamang presyuhan.
Hihintay silang ipitin sila ng gobyerno, eh, darating na yun. I'm disappointed dahil may usapan eh.
Napansin naman ng Agriculture and Trade Departments ang nagmamahal na presyo ng inangkat na bawang. Ayon sa mga nagtitinda, nasa 150 to 160 pesos kada kilo ang bentahan sa palengke simula Disyembre. Sa price monitoring ng DA, umaabot na sa 200 pesos ang imported na bawang sa ilang pamilihan sa Metro Manila ngayong buwan. Pinag-aaralan ng ahensya kung paano ito mapapababa. Kakausapin ng garlic importers dahil tingin ng DA dapat nasa 100 to 110 pesos lang ang kada kilo nito. At kung hindi bumaba, baka posibleng magpataw na rin ng MSRP bago mag-Hunyo.
Kung makokontrol na siyempre yung supplier. Kasi kung kami magbababa tapos yung supplier namin hindi magbababa, paano naman kami?
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.